Guys, kunting kaalaman. Alam ko na alam niyo itong butil na to. Ito guys, oh. Ganito. Ganito siya guys. Ayan. Ayan. Ang Arabic niya ay mismar. O di kaya sa English ay globe. Cloves. Cloves. Ito po ay mainam para sa mga maninipis ang buhok. At saka, ang gawin natin guys, ibabad natin sa tubig. Ito, kuha tayo ng kunti lang. Ganyan, mga ganyan lang siguro. Tapos ibabad natin sa tubig magdamag. Tapos kinaumagahan, yung ano ba, kunin natin yung tubig niya. Lagay natin sa may pang-spray na ano. Tapos i-spray lang natin sa ulo natin. Ayan, mainam sa pampadami ng buhok guys.